Kahulugan ng pagsigaw sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pagsigaw ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ang pagsigaw sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa pagkabigo, galit o pangangailangan ipahayag ang sarili. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang pagnanais para sa pansin sa isang bagay na mahalaga. Kapag may sumigaw sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng personalization. Ang mga natatanging detalye ng iyong panaginip tungkol sa pagkakakin- pagkakakilanlan ng taong sumisigaw at ang mga partikular na pangyayari ay napakahalaga sa paglalahad ng tunay na kahulugan nito. Ang pagsigaw sa isang panaginip ay maaari din sumasalamin sa mga panlabas na impluwensya tulad ng malakas o nakakabagabag na ingay na nararanasan habang natutulog. Sa ganitong mga pagkakataon, ang panaginip ay tumutugon sa mga stimuli na ito sa kapaligiran at maaaring hindi kinakailangan magdala ng isang malalim na simbolikong kahulugan. Ang pagsigaw sa isang panaginip ay maaari maging isang malakas na simbolo, madalas na sumasalamin sa pinigilan ng mga emosyon o isang pangangailangan para sa pagpapahayag. Upang mas malaman ang panaginip na ito, isasaalang-alang natin ang mga sumusunod na pangunahing punto. Una, ang galit o pagkadismaya. Ang pagsigaw ay maaaring kumatawan sa nakakulong na galit o pagkabigo sa iyong paggising. Isaalang-alang kung ang mga partikular na sitwasyon o tao ay nagdudulot sa iyo ng stress. Pangalawa, ang takot o pagkabalisa. Kung minsan ang pagsigaw ay maaaring pagpapakita ng takot o pagkabalisa, maaaring sinusubukan ng panaginip na alertuhan ka sa isang sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng pag-aalala. Pangatlo, ang kagalakan o kagalakan. Ang pagsigaw ay minsan ay sumisimbolo ng matinding kasiyahan o kaguluhan na maaaring nauugnay sa isang tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsigaw ng tulong. Kung nanaginip ka tungkol sa pagsigaw ng tulong, ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais na humingi ng tulong. Ang larawang ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga problema na hindi mo kayang hawakan ng mag-isa. Ito ay isang mensahe upang maabot ang iba at humingi ng kanilang tulong. Ang panaginip tungkol sa pagsigaw ng tulong ay sumisimbolo din ng pangangailangan para sa espiritual na intervention. Ang panaginip na ito ay lumiko sa paghahanap ng aliw sa mga espiritual na kasanayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsigaw ng pangalan ng isang tao. Kapag nanaginip kang sumigaw ng pangalan ng isang tao, nakadepende ito sa pagkakakilanlan ng tao at sa mga emosyong nauugnay sa pagkilos na ito.
Kung ang pangalan ng taong sinisigawan mo ay may makabuluhang kahulugan sa iyo, ito ay kumakatawan sa isang hindi sinasabing pagnanais na maghatid ng mensahe sa taong iyon. Ang pagsigaw ng pangalan ng isang tao sa isang panaginip ay sumisimbolo din ng isang pananabik para sa isang mas malalim na koneksyon sa tao o sa mga katangian na kanilang kinakatawan. Ito ay isang pagsisiyasat sa sarili tungkol sa iyong mga relasyon at mga aspeto ng individual na nais mong ipakita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong sumisigaw sa iyo. Kung may sumisigaw sa iyo, ang panaginip na ito ay maaaring magdulot ng iba't ibang emosyon. Ang senaryo ng panaginip na ito ay nagpapakita ng salungatan o tensyon, isang pinagbabatayan na isyu na dapat mong tugunan o isang senyales ng isang mapaghamong sitwasyon na nagdudulot ng pagkabalisa. Dagdag pa rito, ang panaginip na sinisigawan ng isang tao ay sumisimbolo sa pangangailangan bigyang pansin ng mensahe ng taong iyon. Isaalang-alang kung mayroon isang aspeto ng iyong sarili na nangangailangan ng pagsusuri sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may sumisigaw ng iyong pangalan. Ang panaginip ng isang taong sumisigaw ng iyong pangalan ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa kamalayan sa sarili at pagsisiyasat sa sarili. Ang pakikinig sa iyong panloob na boses at pagkilala sa iyong pagkakakilanlan ay isang tanda. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sinusubukang sumigaw. Kapag nanaginip kang sumigaw ngunit walang lumalabas na tunog, ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kawalan ng kakayahan na ipahayag ang iyong sarili sa isang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa pagkabigo dahil hindi ka naririnig ng iba. Ito ay senyales na dapat kang makahanap ng isang paraan upang makipag-usap ng mas epektibo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumigaw sa ama. Kung nanaginip kang sumigaw sa iyong ama, ito ay nagpapahiwatig ng mga problema sa iyong relasyon sa mga autoridad. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng paghihimagsik, kawalang gana o pagnanais na makawala mula sa mga hadlang na pumipigil sa iyo. Gayun din ang imahe ay nagpapakita ng malalim na emosyonal na pag-igting at ang pangangailangan para sa bukas na komunikasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sigawan si nanay. Kapag napanaginipan mong sigawan ng iyong ina, ito ay nagpapakita ng panloob na kaguluhan na nauugnay sa iyong relasyon sa iyong ina. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa mga hindi pagkakaunawaan at ang pagnanais na pagtagumpayan ang nakakulong na galit.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumigaw sa isang tao. Ang panaginip na sumisigaw sa isang tao ay nagpapahiwatig ng hindi masabi na pag-igting o pagkabigo. Sinasalamin ng simbolo na ito ang pangangailangan igiit ang iyong sarili o ipagtanggol ang iyong mga paniniwala sa isang partikular na sitwasyon. Ang larawang ito ay isang senyales upang matugunan ang mga pinagbabatayan na isyu na nagdudulot ng hindi pagkakasundo. Makakatulong na isaalang-alang ang mas malusog na mga paraan upang ipahayag ang iyong mga damdamin nang hindi hinaharap ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumigaw ng Hallelujah. Kapag nanaginip kang sumigaw ng Hallelujah, ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na pakiramdam ng espiritual na kagalakan at papuri sa loob mo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na magpahayag ng pasasalamat para sa mga pagpapala, tagumpay o tagumpay. Nakaramdam ka ng labis na pakiramdam ng pagkakaroon ng banal na presensya upang ipahayag ang iyong pagpapahalaga sa kabutihang natanggap mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumigaw ng Jesus. Kapag napanaginipan mong sumigaw ng Jesus, ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na koneksyon sa iyong pananampalataya at isang malalim na pananabik para sa espiritual na proteksyon. Sa panaginip na ito, ang pagsigaw ng pangalan ni Jesus ay isang pagpapahayag ng paghahanap ng kaaliwan sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan. Ikaw ay tumatawag sa pangalan ni Jesus bilang pinagmumulan ng lakas at kaligtasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumigaw sa isang magnanakaw. Kapag nanaginip kang sumigaw sa isang magnanakaw, ito'y sumisimbolo sa pangangailangan harapin ang mga mapanlinlang na elemento. Ang pagsigaw sa isang magnanakaw sa iyong panaginip ay kumakatawan sa iyong determinasyon na ipagtanggol ang iyong sarili laban sa pagkakanulo, panlilinlang o pagmamanipula. Tumanggi kang hayaan ng sino man na samantalahin ka at igiit ang iyong lakas sa kahirapan. Ang iyong pagsigaw sa magnanakaw ay sumasalamin sa iyong pagbabantay upang protektahan ang iyong sarili mula sa panganib, maging sa iyong mga relasyon, karera o iba pang aspeto ng iyong buhay.